Nicolas Puech of Hermès, desididong ipamana ang yaman sa hardinero, sariling foundation, umaapela. Mukhang hindi magiging madali ang plano ng Hermes heir na si Nicolas Puech, eighty years old, na ipamana ang yaman niya sa former gardener and handyman. Ang sarili kasi niyang foundation, naghahabol din sa kanyang yaman. Si Nicolas ang fifth generation heir ni Thierry Hermes, ang French businessman na nagtayo ng world-famous brand noong eighteen thirty-seven. Nagretiro si Nicolas bilang miyembro ng Board of Directors ng Hermès noong twenty fourteen. Subalit nananatili siyang stakeholder ng company at may five point seven na porsyento share. Ang yaman ni Nicolas ay tinatayang nasa ten dollars to eleven billion o five hundred sixty-five Philippine pesos to six hundred thirty-one trillion o mas malaki pa. Ngayong December, pumangatlo ang angkan ni Nicolas sa world's wealthiest sa annual ranking ng Family Fortune ng Bloomberg. Siya ay single at walang anak. Pero inaasikaso na ni Nicolas ang mga dokumento para ampunin ang kanyang hardinero at gawin itong tagapagmana. Subalit ang nakikitang problema ngayon ay ang twenty eleven testament ni Nicolas na nagsasabing kapag pumanaw na siya, ipapamana ang kanyang yaman sa foundation niyang Isocrates Foundation. Foundation contests Puech's plan. Itinayo ni Nicolas ang foundation na dati ay Nicolas Puech Foundation bago naging Isocrates Foundation. Sa recent report ng Fortune, sinabing nais bawiin ni Nicolas ang kanyang kontratang papamanahan niya ang foundation. Pero kinokontra ito ng Isocrates Foundation. Parte ng pahayag nito, from a legal standpoint, the abrupt and unilateral annulment of a succession agreement appears void and unfounded. The foundation has opposed this move, while leaving the door open to discussion with its founder and president. Tumanggi naman si Jorn Albert Bosselman, abogado ni Nicolas, na magbigay ng specific details kaugnay ng issue. Pero magpapatawag daw sila ng press conference, to separate the fact from the fiction and to dispel some of the nonsense that has been reported in the media, ulat ng Fortune. Sinabi rin ng Isocrates Foundation na sila ay isn't in a position to judge the process or context, sa hangad ni Nicolas na ampunin ang kanyang dating tauhan.
Sa paglipas ng mga taon, nag-iba na rin ang scope ng foundation ni Nicolas. Dati, ang Geneva-based foundation na ito ay nangunguna sa charitable, humanitarian, religious, medical or cultural areas, as well as in environmental science. Pero noong twenty twenty-two ay nag-venture ito sa pagsuporta sa public interest at investigative journalism at healthy digital public space. Nakalista rin sa website ng foundation ang mga grantees nito tulad ng mga organizations. Una nang naglaan ng eleven point five million dollars seed money si Nicolas sa Isocrates Foundation, at nakasaad sa kasulataan na popondohan ito mula sa fruits and revenues of his fortune, pati na rin mula sa subsidies, donations, and government aid.